Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Alger Dorothy na magbabahagi ng isang kwentong kagigiliwan at kapupulutan ng aral. Pero bago yan, may konti muna akong katanungan para sa inyo. Naranasan niyo na ba na utusan kayo ng inyong magulang? Itong aking kwentong ibabahagi ay tungkol sa isang bata na inuutusan ng magulang pero hindi sumusunod. Kaya, imulat niyo ang inyong mga mata, buksan ang tenga, at makinig kung ano ang nangyari sa kanya. Ang pamagat ng aking kwento ay Ang Alamat ng Pinya. Noong unang panahon, may nakatirang mag-ina sa isang malayong pook. Ang ina ay si Aling Rosa at ang anak ay si Pinang. Mahal na mahal ni Aling Rosa ang kanyang anak. Kaya lumaki si Pinang sa layaw. Gusto ng ina na matuto si Pinang ng mga gawaing bahay. Ngunit laging ikinakatwiran ni Pinang na alam na niyang gawin ang mga itinuturo ng ina. Kaya't pinabayaan na lang niya ang kanyang anak. Isang araw nagkasakit si Aling Rosa. Hindi siya makabangon at makagawa ng mga gawaing bahay. Kaya inutusan niya si Pinang na magluto ng lugaw. Isinalang ni Pinang ang lugaw, ngunit napabayaan dahil sa kalalaro. Ang lugaw ay dumikit sa palayok at nasunog. Nagpasensya na lang siya kay Aling Rosa na pagsilbihan naman siya kahit paano ng anak. Nagtagal ang sakit ni Aling Rosa kaya't napilitang si Pinang na siya ang gumawa sa bahay. Isang araw, sa kanyang pagluluto, hindi niya makita ang posporo. Tinanong niya ang kanyang ina kung nasaan ito. Isang beses naman ay ang sandok ang hinahanap. Ganoon ng ganoon ang nangyayari. Walang bagay na di makita at agad tinatanong ang kanyang ina. Nayamot si Aling Rosa sa kakatanong ng anak kaya't nawika nito. Naku, Pinang! Sana'y magkaroon ka ng maraming mata upang makita mo ang lahat ng bagay at hindi ka natanong ng tanong sa akin. Dahil alam niyang galit na galit ang kanyang ina, ay di na umimik si Pinang. Umalis siya upang hanapin ang sandok na hinahanap. Kinagabay, kinagabihan, wala si Pinang sa bahay. Kaya nabahala si Aling Rosa. Tinatawag niya ang kanyang anak ngunit walang sumasagot. Napilitan siyang bumangon at naghanda ng pagkain.
Pagkaraan ng ilang araw, ay magaling-galing na si Aling Rosa. Hinanap niya pa rin si Pinang. Tinanong niya ang mga kapitbahay ngunit nakita nila ang kanilang anak. Ngunit naglahong parang bula si Pinang. Hindi na nakita ni Aling Rosa si Pinang. Isang araw, may nakitang halaman si Aling Rosa sa kanyang bakuran. Hindi niya alam kung anong uri ng halaman iyon. Inalagaan niyang mabuti hanggang sa ito'y magbunga. Laking pagkamangha at pagkabahala ni Aling Rosa nang makita ang anyo ng bunga nito. Ito'y hugis ulo ng tao at napapalibutan ng maraming mata. Biglang naalala ni Aling Rosa ang huli niyang sinabi kay Pina, na sana'y magkaroon ito ng maraming mata para makita ang kanyang hinahanap. Tahimik na nanangis si Aling Rosa at laking pagsisisi dahil tumalab ang kanyang sinabi sa anak. Inalagaan niyang mabuti ang halaman at tinawag itong Pinang. At sa palipat-lipat sa bibig ng mga tao, ang Pinang ay naging pinya. Kaya kumusta mga bata? Maganda ba ang kwento na aking naibahagi? Ang aral ng alamat ng pinya ay nagtuturo na dapat maging masipag at responsable sa mga gawain upang hindi maging pabigat sa iba. Mahalaga rin ang pagiging mapagmasid at maingat sa paghahanap ng solusyon sa mga problema imbes na umasa lamang sa tulong ng iba. Ang kwentong alamat ng pinya ay paalala na ang pagiging tamad at reklamador ay maaaring magdulot ng hindi kanais-nais na resulta. Yun lamang mga bata at sana ay may natutunan kayo sa aking kwento.